StoicMindset na dapat mong gamitin sa lahat ng away sa relasyon. Pre, napansin mo ba? Kahit anong paliwanag mo, kahit gaano ka pa kasincere, parang hindi pa rin siya nakikinig. Maliit lang na usapan, nauuwi sa tampuhan. Yung simpleng tanong, nauuwi sa drama. Pero ang tanong, ikaw ba talaga ang problema? O baka may kulang lang sa paraan mo ng pakikipag-usap? Ang totoo, hindi lang puso ang kailangan sa isang relasyon. Kailangan din ng utak, kailangan ng disiplina, at higit sa lahat, kailangan ng tamang approach. Dahil ang lalaking marunong makipag-usap, hindi lang iniiwasan ang gulo, pinapanday niya ang respeto. Pinapakita niyang kahit sa init ng emosyon, kaya niyang manatiling matatag. Sa video na to, pag-uusapan natin ang 10 stoic na paraan kung paano makipag-usap sa babae. Mga prinsipyo ng isang lalaking hindi basta-basta natitinag. Tahimik pero malalim, simple pero may tindig. Kung gusto mong mapanatili ang respeto, ayusin ang relasyon, at lumago bilang isang tunay na haligi ng tahanan, tapusin mo ang video na to. Hindi ito para sa lalaking pa-cute. Ito'y para sa lalaking seryoso, sa lalaking gustong matutong kumalma sa gitna ng bagyo. Number 1, huwag mag-react kaagad. Mag-reflect muna. Kapag may tension o mainit na usapan, huwag agad sumagot. Take a breath. I-pause mo muna ang emosyon para mag-isip ng malinaw. Isa ito sa core ng Stoicism, ang mastery over reactions. Example, nagalit ang girlfriend mo dahil hindi ka agad nag-reply. Imbis na sabihin agad na, ang OA mo naman, pakinggan mo muna ang dahilan niya. Baka may pinagdadaanan siya. Paano dapat ang reaction ng isang stoic na lalaki? Tahimik muna. Iisipin niya, may dahilan siya. Hindi ko kailangan magtanggol agad sa sarili ko. Sasagot siya ng kalmado. Pasensya na, may ginagawa lang ako kanina. Anong nangyari? Number 2, intindihin bago unawain. Maraming lalaki ang gusto agad maresolba ang problema. Pero ang stoic man, inuuna ang empathy. Ang intensyon niya ay maintindihan muna ang damdamin ng kausap bago magbigay ng opinyon. Example, nag-open up si Mrs. tungkol sa insecurities niya. Huwag mo agad sabihin, wala yan. Makinig ka muna. Paano dapat ang reaction ng isang stoic na lalaki? Tututok siya sa sinasabi ng partner. Magtatanong siya, bakit mo nararamdaman yan? Paano ko matutulungan? Number 3, ihiwalay ang emosyon sa katotohanan. Hindi lahat ng nararamdaman ay totoo. At hindi lahat ng totoo ay kailangang ipilit.
Matutong i-distinguish ang dalawa. Example, sinabihan kang wala kang pake dahil sa isang bagay na hindi mo nagawa. Masakit pero alam mong hindi totoo. Paano dapat ang reaction ng isang stoic na lalaki? Hindi siya papatol sa emosyonal na banat. Sasabihin niya, "Alam kong nasaktan ka, pero gusto kong maintindihan kung saan galing yan." Number 4. Panindigan ang katotohanan ng walang galit. Ang lakas ng isang lalaki ay hindi sa sigaw, kundi sa prinsipyo. Stand for truth. Pero hindi kailangan makipagsabayan sa tono. Example, inaakusahan kang naglihim. Totoong may tinago ka, pero hindi mo intensyon na manakit. Paano dapat ang reaction ng isang stoic na lalaki? Amin siya ng may dignidad. "Oo, may tinago ako. Pero hindi ito dahil wala akong tiwala. Pag-usapan natin." Number 5. Gamitin ang katahimikan bilang sandata. Hindi laging may kailangan sabihin. Minsan, ang pinakamatinding sagot ay ang hindi pagsagot para hindi lumala ang gulo. Example, sa gitna ng away, sinabihan ka ng masasakit. Gusto mong gumanti. Paano dapat ang reaction ng isang stoic na lalaki? Hihinga ng malalim. Titingin sa mata ng kausap. Tatahimik. Sasabihin lang kapag kalmado na ang lahat, "Ayoko magsalita ng bagay na pagsisisihan ko." Number 6, focus sa solusyon, hindi sa sisi. Walang saysay ang pagtuturo ng mali kung hindi ito tinutumbasan ng pag-aayos. Stoic men are solution-oriented, hindi drama-oriented. Example, nagalit siya dahil hindi ka nakapunta sa anniversary niyo. Paano dapat ang reaction ng isang stoic na lalaki? Aamin ng pagkukulang. Tatanungin, "Paano ko ito mababawi? Anong gusto mong gawin natin ngayon?" Number 7. Alamin kung kailan tama ang timing. Hindi lahat ng totoo kailangang sabihin ngayon. Timing is key sa StoicMindset. Hindi nagpapilit sa emosyon o pressure. Example, may gusto kang i-open up na mabigat habang umiiyak ang partner mo. Paano dapat ang reaction ng isang stoic na lalaki? Pipiliin ang tamang oras, sasabihin, "Ayokong idagdag sa bigat mo ngayon. Pag-usapan natin to kapag mas kalmado na tayo." Number 8. Hindi lahat ng laban dapat patulan. Ang pagiging lalaki ay hindi sa pagiging palaban, kundi sa pagiging marunong mamili ng laban. Pinipili ng Stoic kung kailan dapat magsalita at kailan mas okay na manahimik. Example, nagtatalo kayo kung sino ang dapat maghugas ng pinggan.
Maliit na bagay, pero lumalaki. Paano dapat ang reaction ng isang stoic na lalaki? Tatawanan na lang minsan, gagawin ang dapat gawin, hindi para matalo, kundi para matapos ang walang saysay na gulo. Number 9, pag-usapan, hindi lang ang problema, kundi ang progreso. Hindi lang puro away. Dapat may plano rin kung paano aayusin ang relasyon. Pinag-uusapan din kung paano gumagaling bilang partners. Example, after ng isang away, tatanungin mo, anong natutunan natin dito? Paano dapat ang reaction ng isang stoic na lalaki? Magpupuna ng may respeto, hindi paninisi. Pwede ko sanang hawakan ng mas kalmado yung usapan. Next time, mas pipiliin kong makinig. Number 10. Maging haligi, hindi perpekto. Ang stoic man ay hindi nagpapanggap na walang mali, pero ginagawa niya ang lahat para maging matatag. Ang goal ay hindi pagiging flawless, kundi reliable. Example, nahuli kang nagkamali, nagsinungaling, o nagpabaya. Paano dapat ang reaction ng isang stoic na lalaki? Aaminin ang pagkakamali. Oo, nagkamali ako. Pero hindi ako titigil hanggat hindi ko to nababawi. Hindi ako lalayo. Harapin natin to. Kung gusto mong matutong maging kalmado kahit gulong-gulo na ang usapan, ito ang panahon para maging stoic na lalaki. Hindi lang para sa sarili mo, kundi para sa partner mong deserve ng isang tunay na haligi. Alam mong hindi madali ang piniling landas ng pagiging isang stoic na lalaki. Hindi ito tungkol sa pagiging tahimik lang. Hindi ito pagiging malamig. Ito ay tungkol sa pagiging disiplinado, sa salita, sa emosyon, at sa pagkilos. Sa bawat away, sa bawat usapan, may pagkakataon kang maging haligi. Hindi perpekto, pero matibay. Hindi palaban, pero matatag. Hindi palusot, kundi responsable. Kung gusto mong matutong maging kalmado kahit gulong-gulo na ang usapan, ito ang tamang panahon para palitan ang mindset, para itigil ang sigawan at simulan ang pakikinig, para ayusin, hindi sirain, para protektahan, hindi saktan, para maging lalaking hindi lang minamahal, kundi nirerespeto. Kung may isa man sa 10 Stoic tips na tumama sa'yo, i-comment mo. I-share mo sa kaibigan mong alam mong kailangan din nito. At syempre, huwag kalimutang i-like at i-subscribe dito sa Usapang Lalake, kung saan tinuturo natin ang tunay na lalake ay hindi lang gwapo sa panlabas, kundi matatag sa loob. Hanggang sa susunod, mga kapwa lalake, maging haligi, maging kalmado, maging stoic.